Makita sa tribal village sa Plaza General ang tradisyonal nga sinina, accessories ug instrumento sa tribong Blaan ug Maguindanawon. Bisan pa man ang tradisyonal nga proseso sa paghabi, makita usab sa maong village. Klase-klase usab sa ilahang traditional delicacies ang makit-an dinhi. Kini matud pa ang unang higayon nga adunay gimugnang tribal village sa Kalilangan Festival.
Malaking parte po na ipakita po natin kung ano ang gaano kayaman at colorful ang kultura meron po tayo dito sa General Santos City. And through this tribal village, mapapakita po natin sa lahat ng generals na they are still existing.
Proud kami. Ipasigarbo namo nga kami usa ka tribo belong sa dinhi sa Gensan. Hindi namin ikahiya. Na gusto namin kaya gani na adunay mga tourist spot na mag adto sa amo ang mga lugar na gusto namo kini ipaila sa ilaha nga kung kinsa kami.
Kahibaluan nga Blaan ug Maguindanawon ang usa sa nag-unang mga tribo nga namuyo sa GenSan. Asa sa kasamtangan, dunay 14 ka tribal community sa managlahing barangay sa GenSan.
Because of sa livelihood nila, nagre-relocate po yan sila. So soon, lilipat at lilipat yan at dadami at dadami, dadami yung indigenous people dito sa General Santos City po.
Yun mga akala natin na hindi important. She's now giving importance. After all, they're a part of the growth of General Santos and part of the culture ng General Santos. Kaya itong cultural village, no, it is a manifestation of the concern of local government. Regardless kung sino tayo, you will be given a part in the history of General Santos.
Sa gikaingong tribal village, aduna usab sila'y gipahigayon nga kulintangan competition asa gikan pa sa managlahing lugar sa Mindanao ang nipartisipar, lakip dinhi ang gikan pa og Cotabato.
Sa una pa po sa Kalilangan Festival, nag-join na po kami sa Kulintangan Ensemble dito po sa General Santos po. Last year po, hindi po kami nakasali po, pero ngayon na po, nakabalik na po kami dito po sa General Santos.
Ang Tribal Village usa sa highlight activity sa selebrasyon sa 35th Kalilangan Festival ug 85th Founding Anniversary. InTheHeartOfChangingLives. Kini si Brigada Liza Labajo sa Brigada News GenSan. Brigada News.